Sa inyong relasyon ni Secretary or Senadora de Lima, ito bang relasyon ninyo ay nababase sa tinatawag nating pagmamahal?
Opo, Your Honor.
Ang ibig mo bang sabihin na ang pagmamahal na ito ay maituturing na pag-ibig?
Yes, Your Honor.
At ang iyo bang pag-ibig kay Secretary de Lima ay wagas, dalisay at matatag?
Ano na?
Objection, Your Honor, immaterial.
Parang gano'n na po, sir.
Joke only.
Parang gano'n na po.
Parang gano'n na rin.
Opo, sir.
Ibig mo sabihin na ayon sa iyong damdamin, ang pag-ibig na ito'y dalisay, wagas at tapat.
Yes, Your Honor.
Kaya dahil sa pag-ibig na ito, na dalisay, tapat at wagas, ay walang dahilan na siya'y ipagkanulo mo o magsabi ka ng hindi katotohanan.
Depende po sa sitwasyon dahil nga po yung pag-ibig ko wagas ay hindi niya sinukla ng wagas din na pag-ibig.
Ginoong Dayan, ang sinasabi mo na hindi sinuklian ni Senadora de Lima ang wagas mong pag-ibig sa kanya ay itong mga huli na na mga pagkakataon na ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity 1 na lang.
Opo, Your Honor.
Subalit noong ang inyong pagmamahalan ay nasa intensity 5, masasabi mo ba na wagas, tapat at dalisay din ang kanyang pagmamahal sa iyo?
Ano sagot, sir? Wagas din po, sir. Nararamdaman ko rin po.
Ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Junel lang, sir. Junel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
Ganun naman talaga.
Anyway,